Oy! <laughs> Patapos na tayo guys. Nakahagi pa tayo ng isang kawan ng salay-salay. Wow! Tignan nyo guys. So, dahan-dahan. Dahan-dahan. Yun! Yun. Comment down below guys kung anong tawag sa inyo ng isda na to. Dito kasi sa amin, salay-salay. Yan. Medyo masilaw na. Mataas na yung sikat ng araw. Oh. Oh. Nakakatanggal ng pagod guys pag nakakita tayo ng ganito. Ng isang tumpok. Ito nang bahala dito boy. Papatanggal natin ito kaya boy. Oh. Wow! <laughs> Maganda tingnan boy. Yan, tapos may isdang lipti pa. Ito, pakita ko sa inyo. Yan. Dito sa amin guys, yung tawag dito, lipti. Yan, na isda or Spartan kung tawagin. Yan, malimit itong nahuli sa pangawil. Yan, sa kitang. Yan, tapos yung sa mga lambat na pangmalalakihan. Ito yung mukha niya. Yun. Patapos na tayo, bay ah. Patapos na tayo, may nagpahabol pa. <laughs> Yan o. Yeah! Uy, nasa abante boy. Tingnan nyo guys. Hala. Wow. Thank you Lord. Oh. Grabe. Talaga naman hindi natin inaasahan, hindi natin hawak yung ano natin. Yung kumbaga, yung sitwasyon natin sa dagat, hindi natin alam kung may huli o wala. Bigla na lang na ano, bigla na lang minsan isipin natin kala wala, kala natin wala, yung pala sa may bandang unahan biglang marami. Yan. Kaya dapat wag tayo lagi mawala ng pag-asa guys pag nasa laot tayo. Hanggat mahaba pa yung lambat natin, nahihilahin, huwag mawala ng pag-asa. Kaya malay natin sa may bandang unahan, may isang tumpok na yung ano, kawan ng isda tulad nito guys. Yun. Yun. Thank you Lord, salamat sa blessing. Dito na lang natin ito ilalagay. Dito. Kaya papatanggal natin kaya boy. Walang bahala yan boy. Yun, meron pa dito.
Wala na.
Sa may bandang unahan. Magandang tingnan kung ganun karami yung ano guys. Ito pa. Meron pa. Yun.
Pangarapin mo ang mayroon ka. Hindi yung wala na.
Ayo. Yan. Ito na yung bato natin guys. Tapos na tayo.